Uh, sasaglit tayo mga paps, uh, yung dinadala ko si Kuya Will.
Uh, sana ito yung Son-son mga paps. Oo. Pero nakahuli na tayo ng isa. Pangalawa to, uh, isang sit-upan lang, dalawa yung huli ni Kuya Will. Uh, sana ito yung Son-son.
So, kagandahan tong si Kuya Will mga paps, kahit uh, pangit yung panahon talaga. Kasi may pangati mga paps na pag halimbawa walang humuhuni ay hindi po yan humuhuni. Ngayon, mag alas kwatro na. At kung mapansin natin mga paps, paulan na. Oo, siguro mga apat na araw tuloy-tuloy yung ulan dito sa amin. Kaya mahirapan makahunt. Kaya ngayon, sin sinasaglitan ko ngayon, siguro pumunta ako dito mga alas alas dos siguro, imedya or alas tres. Oh, sinubukan ko kasi uh, hindi na ako nakahunt at ulan ng ulan, at ngayong tanghali umiinit. Kaya yun, kanina umiinit, ngayon na naman parang paulan na naman. Kaya buti uh, sinit up ulit. At napakaganda yung porma niya mga paps. Sana ito ngayong semisunsun, oh. Oh. Ito yung tuka sa alimokon sa amin. Uh, parang pula yung gilid ng mata at yung tuka niya uh, dito parang pula. Ito, ang ganda tingnan. Sana ito yung uh, semisunsun. Pero dito galing sa baba, eh, yung sunsun dito sa taas kanina humuhuni. Baka hindi ito. Pero kahit ganun pa man mga paps, uh, nakadalawa tayo sa isang sitapan lang. Oh, kung nakita nyo, hindi nga ako naka uh, hunting attire at uh, dito lang ako sa taas na naman. Ang ganda ng ano niya mga paps, oh. Oh. Grabe si Kuya Will, kahit napakalakas yung hangin, uh, huni pa rin siya ng huni. Kaya may posibilidad talaga na makahuli po tayo at simpleng galawan lang niya, pero kaya niya padapuin yung alpas. Pasok na natin sa ating lagayan mga paps. Ito na Idol Kamox. Kung na uh, gaya mo Idol Kamukmok, ito yung lagayan natin. Pati yung sa pulot Kamukmok, uh, subok yung pulot natin. Kaya ngayon mga paps, uuwi na ako at mag alas kwatro na. At yun, nakahuli tayo ng dalawa. Marami pong salamat sa inyong panonood mga paps. Thank you.